Hello guys, good evening. For tonight video guys, magluto kog manok guys. Adobo nga manok. Tingnan mo guys. Oh. Pinainit ko muna ang kawali guys. Lagyan ko ng oil ngayon. Okay, nilagyan ko na ng oil ang kawali guys. Maya-maya ilagay ko na yung sibuyas at saka ahos. Ito na guys, ilagay ko na guys. Oh! Katakot guys. Kuligawin ko na guys. Kuligawin guys ang ahos at saka sibuyas bombay. Pag mapula-pula na to guys, ilagay ko na yung manik. Mabango na guys. Mabayo, mabango na yung panakot guys. Okay guys, malapit na mapula guys. Ilagay na natin ang manik guys. Mm. Maingay guys. Tapos kuligawin guys, lagyan natin ng magic sarap. Parang magikin niya ang sarap guys. Lagyan natin ng tuyo guys, tuyo. Tuyo. Pagkatapos lagyan natin ng paminta. Paminta powder. Pagkatapos haluin. Haluin, haluin. Pagkatapos haluin guys, takpan natin guys, parang maluluto, parang maluto, luluto. Oh, tinakpan ko na guys. Ito na guys, mabango na. Naamoy nyo ba guys? Ang bango. Sige. Adobong manok. Tingnan nyo guys. Takpan natin uli. Wow, wow, ito na guys. Luto na daw to guys, sabi nila. Kasi yung tubig kaganina, kanina na nakasabay dyan sa manok. Nagmala naman siya guys, oh. Oh, wala nang ma-, wala na, konti na lang ang tubig guys, oh. So, yan daw ang ang timailan guys na luto na. Okay. Mangain na kami, magkain na. Let's eat. Ayan na. Wala na dito. Ito na guys. O, tingnan nyo guys. Oh. Ang sarap na pala. Sarap, sarap, sarap. Sarap ng ulam namin ngayon. Adobong manok. Hmm? Mm.